Hey, what's up mga kapobreng Bisaya? Isang mapagpalang araw lang po para sa ating lahat. At ito ay pagpapatuloy ng ating session from Bais to Dumaguete. <laughs> Sa makikita nyo nag-home service nga tayo sa Bais sa isang napakagandang client. <laughs> Siyempre, pagkatapos niyan ay dumiretso ako sa Sibulan kasi merong nagpa-schedule ng kinagabihan na <laughs> ng ating mga kaibigan. Shoutout nga po pala sa ating maginoong kaibigan na si Andrea Yaku. <laughs> Yan po ang ating unang session ngayong project na ito. At ang ginawa naming project mga kapobre, isang mandala na wolf ang nilagay namin sa kanyang dibdib. Di ba napakaastig? <laughs> Ang ating client mga kapobre, isang matalik na kaibigan. Simula pa ng dati, isa po siyang membro ng isang banda. Siya po ang aming bokalista dati. At ngayon po ay siya ay naging aking client. Sunod-sunod to mga kapobre. Halos every week siya nagpapatato ng minimalist sa kanyang katawan. <laughs> Yan, nakakatuwa. Kasi meron tayong kaibigan na todo suporta sa ating talento. <laughs> Kaya shout out po sa pamilya ko. <laughs> Ang gamit nating needle dyan mga kapobre is 5RL all the way at gumamit tayo ng 13RM for shading. Siyempre gumamit tayo ng dynamic regular black para itim na itim. Siyempre <laughs> napakaganda gamitin at gumamit din tayo ng Arctic Ink sa kunting dilaw sa mata ng ating wolf. At siyempre gumamit din tayo ng Starbright, only number 1 Starbright. <laughs> Napakasulit gamitin ng kanyang white mga kapobre. Talagang lalabas at magsiseparate talaga yung ink sa balat ng ating client. Ang schedule namin dyan mga kapobre is actually dapat 4 PM na kami magsisimula. Kaso nalit ako kasi nga nag-home service tayo ng kinaumagahan at nag-travel tayo ng almost 1 hour para makarating sa Sibulan. At sa to say, nakapagsimula na kami nasa 6 to 7 PM na kasi medyo sumama yung panahon kaya medyo na-delay lang ng konti ang ating pobreng Bisaya. <laughs> At sa bandang dyan mga kapobre, medyo nakakalahati na tayo at makikita nyo si Sir, hindi man lang nakaramdam ng sakit. <laughs> Parang baliwala lang sa kanya na tinatatuan ko siya sa kanyang dibdib. Kasi sa mga parts na yan mga kapobre, makikita natin or maririnig natin sa iba na masakit daw sa talagang masakit daw sa mga ganyang parts. Pero yakang-yakan ni Sir, napakasulit talaga, bro. <laughs>
Duko siya dito na gyud.
And by the way nga po pala, sa mga client natin dyan mga kapobre, may mga nagtatanong nga, okay lang ba daw uminom kung nagtatato? Para sa akin po, okay lang po uminom pag nagtatato. Wala pong problema. Basta i-moderate lang po natin at wag naman yung sobra. Wag naman natin lasingin yung client natin or wag magpalasing as tattoo artist kasi mahirap na baka hindi na dumiretso yung linya. <laughs> Siyempre baka mas lumalim yung hagod at siyempre alam naman natin na alcohol yan. Siyempre magko-contrast talaga yung alcohol at ang ink. Hindi tinatanggap or hindi tatanggapin ng balat natin yung ink kasi pinipigilan ipasok ng alcohol yung ink. Para lang po yan sa mga hindi nakakaalam. <laughs> Let me know, pwede po kayong mag-comment down below kung meron po kayong suggestion or meron po akong mga maling nasabi. At yan po, tapos na yung ating first session mga kapobre. Napaganda, napakasulit. At dyan naman, ay tumira na tayo ng second session. Yan po ay nagpatato yung kanyang asawa. Shout out po sa iyo ulit. Berlin Yako. Siya po ang asawa ng ating kaibigan na si Andre. At yan po, nagpatato siya ng minimal sa kanyang kamay. Syempre, yan po ay part daw po ng kanyang buhay. Ang kanyang tattoo ay minimal na maliit lang, napakasimple, pero napakasulit naman ng meaning about sa kanyang buhay. So yon. At syempre, ginamitan natin siya ng 5RL all the way sa kanyang session niyan. Hindi lang po yan nagtatapos kasi pagkatapos niyan, medyo napahagod pa ng konti at meron pang idinagdag. Ayan. <laughs> Thankful talaga kasi sunod-sunod yung session natin dyan mga kapobre. <laughs> At yan po, tapos na po ang ating second session. Napakasimple lang, napakasulit ni ma'am. <laughs> Makikita nyo na halos last vlog ko is nagpatato na rin si ma'am. Halos mapuno na yung balat ng ating client sa kakatato. <laughs> Maraming salamat sa pagtitiwala talaga. Napakasolid nyo talaga mga kapobre. <laughs> And yun, sa bandang yan mga kapobre ay tumira na tayo ng third session. Yan po ay ang handwriting ng kanilang anak. Syempre, nung last vlog natin makikita kasi si Mr. si Andre ay nagpatato na ng kanyang handwriting ng kanyang anak. At ngayon ay
ang kaniyang asawa naman.
<laughs> Yung mga ganitong tattoo is napaka-meaningful talaga kasi makikita nyo paglaki ng inyong mga anak. Makikita nyo mga memories, marami kayong ma-explain at maalala sa mga ganitong mga tattoo. <laughs> At hindi nagtagal at natapos din ang ating third session. Napakasulit talaga, napaka-cute, napaka-cute at napaka-cute talaga tignan. <laughs> And alam nyo ba mga kapobre na pagkatapos at pagkatapos natin ng ating third session ay merong humabol. Meron tayong kapobre na isang malapit na kaibigan from Bais City na humabol at magpatato ng araw na iyan mga kapobre. Kaya shout out sa'yo, George Bilcora and me and Kabanag from Bais City. Napakasulit nyo kasi sinadya at nagpunta agad kayo dito sa Sibulan. At ito na ang ating pang-apat na session mga kapobre. Siyempre nauna ang kanyang partner na si Mian at ang kanyang project mga kapobre ay isang sigarilyo na colored kasi maganda yung mga colored tattoo sa mga mapuputi at bagay na bagay yung design na napili niya. Napaganda kasi yung kanyang design is may smoke na parang galaxy kaya napaganda at siyempre I try my best. Ginawa ko lahat para lumutang yung kulay sa kanyang balat at nasatisfied naman siya sa aming output at pati ako rin nasaya kasi first time kong gumawa ng mga ganitong setup ng project mga kapobre. Napaganda at sila rin, natuwa rin sila sa kinalabasan ng ating project. Napakasulit talaga. And yun, yan po ang ating finished outcome sa session number 4 mga kapobre. Napakaganda talaga. At susunod dyan mga kapobre, medyo nag-iba ng schedule ng konti kasi sumunod yung kaibigan natin na si Christian, ang kapatid ng ating kaibigan na si Berlin. Siyempre, first time niyang magpapatato at medyo na-feel ko naman hindi naman siya kinabahan at yakang-yaka naman kasi yung pinatatulan niya mga kapobre is napakasimple, minimalist lang din. Pero siya po yung gumawa ng kanyang design. Freehand lang po niya mga kapobre at in-stencil ko lang. At yun mismong design na ginawa niya, yun mismo yung pinapilit natin <laughs> sa kanyang balat. Siyempre, napaganda. Ginamitan ko siya ng 3RL. Siyempre, para solid na solid at napakaliit lang ng linya yung kinalabasan niyan. Siyempre mga kapobre. <laughs> So makikita nyo si Christian is parang baliwala lang. Akala mo, aakalain mo na hindi ito yung first time niya magpapatato kasi parang wala talaga. <laughs> At napakasulit kasi si Christian is from Hanay-Hanay, San Jose. Kaya shout out po sa mga taga Hanay-Hanay, San Jose. Sana po ay meron na rin po tayong client dyan. Siyempre sana po ay lumapad pa at lumawak pa yung maaabutan ng ating pangalan <laughs> mga kapobre. Kaya thankful po ako sa ating mga kaibigan na solid na sumusuporta from Kabankalan to Dumaguete. Ayun. At yung panglimang session dyan mga kapobre, sunod-sunod na yan. At tinira natin, or pang-anim na ba to? Si George Bilocora, siyempre isa rin po siyang bokalista ng ating banda na Sidewalk Band. At ang pinatato niya ay ang kiss mark <laughs> lips mismo ng kanyang girlfriend na si Mian. Siyempre napakasulit. At pinalagay niya sa kanyang Sa kanyang kamay. Siyempre, ganyan niya kamahal yung isang tao. <laughs> Pinalagay niya talaga yung kiss mark sa kanyang balat. Ayun. Napakasolid yan mga kapobre. Ginamitan natin siya ng 5RL sa mga linya at gumamit ako ng 13RM for shading kasi para solid na solid talaga yung pagka-red niya. At ginamitan ko siya ng Arctic Red at gumamit din ako ng Star Bright sa mga highlights para lumitaw yung whites. <laughs> So yun na mga kapobreng Bisaya, natapos rin ang ating session. Inabot kami ng 2 AM sa session na yan. Napaka-thankful po sa ating mga kaibigan. Kaya sa mga nais mong patato, huwag po kayong mag-message sa akin. Pobreng Bisaya, always on the go. <laughs> Ciao! Haha!